Kani. Dahil ang classmate dito ni ate ay.
Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos at Espiritu Santo.
Amen.
Ang buwang on nagakuha kog chocolate siya nagkaon. Pila ka buk twenty nimo nahurot dai.
Anong ginagawa mo rito?
Bakit? Katoliko naman ako ah.
Katoliko ka nga, pero kalabaw ka.
Ko ay kita gagaan magsagbot oy.
Dito, tao lamang. Umuwi ka nga doon.
Eh, sagbot kasi.
Uy, doon ka sa labas. Umuwi ka na.
Orta.
Kalabaw! Hindi ganyan. Ganito lang ang tawag dyan.
Kana ba? Kana ba ba?
Kalabaw!
Totoo diri fifty-nine.
Tatrabaho na raw tayo.
Black.
Aba, aba, lumusong siya sa tubig.
Sa imo.
Ha? Maliligo muna yun. Malinis sa katawan yun eh. Hindi ka mukha mo sa laula ka.
Tara ko kini ako te.
Bakit pati ako?
Sige.
Ay, ay, ay! Saan pupunta yun? Alis! Uy! Bumalik ka!
Ha? Eh, magkakape raw muna siya. Eh, hindi pa raw siya nag-aalmusal eh.
Sebyo, Sebyo, gising na, gising na. Magtatrabaho ka na.
one three eight.
Tutulog eh. Ginigising mo ko eh.
Huwag kang masyadong mag-isip, baka maloko ka.
Alam mo naman si Kuring lang nasa isip ko eh. Naasar mo ko eh.
Parang may naamoy ako mabaho ah.
Hmm. Sino mabaho? Oo na, magtatrabaho na ako.
Wa na kay sila.
Bihira naman to.
Ito sila na to day, pa suyo ko di ba day.
Turo! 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 Tarantadon to. Talagang mahilig sa kapwa niya. Hoy!
Pasay og kato imong project.
Tarantadon to.
Di kita lang kana kana sa, sa kana bang si kuya din ako.
Hoy! Laging nasa isip
Kuya din ako.
Sino siya?
at hindi matahimik.
Ka kana bang katarang katarang tulo ba kuya ako
Kawawa ka.
Palaging panaginip,
tarang duha.
Ay tanga.
Kung natay kwarta pero nagkadi pa.
di ako makakain.
Lagot ka.
Ang pag-ibig ko ngayon ay bibitin-bitin.
Ganina o pila na ka mag twenty atong mahurot.
Umiibig na ang Madre Sebyo.
Bahala na.
Bakit ba pag-ibig
Yambo. Three fifty.
Tinagis.
kung minsan ay pasakit?
Magtiis.
Katulad ng sinabi, pag-ibig ko'y nabwisit.
Nasakit. Naipit.
Di makatulog ako at di makakain.
Sakit ng ngipin.
Aking mata na dating mapungay, kinulaba sa kalalamay. Kaiisip ko ako'y hindi makatulog, sementeryo, ang bagsak mo, gago.
Aking mata na dating mapungay, kinulaba sa kalalamay.
Kuha sa
Kahit isip ko ako ay di makatulog.
Sementeryo, ang bagsak mo, gago.
Ano dito? Ako na.
Hoy! Saan ka pupunta? Ba't iniwan mo ako?
Alis na ako.
Ha?